Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagkasunog sa isang barangay sa Valenzuela City kaninang madaling araw. Live mula sa Valenzuela, may unang balita si Mark Makalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark?
Susan, problema ngayon ng mga residente ng Lower Tibagan, Barangay General T. De Leon, Valenzuela City, ang kanilang matutuluyan matapos matupok ang mga ito ng apoy. Halos wala na kasing naisalba ang ilan sa kanila dahil sa sunog na sumiklab pasado alas dose ng hating gabi. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot sa second alarm ang sunog, ibig sabihin, nasa walong truck ng bombero ang kinakailangang rumisponde. Mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Maliban dito, nahirapan ang mga bombero sa pag-apula ng apoy dahil sa sobrang kitid ng daanan. Sa katunayan, pa sa isang truck lamang ng bombero ang nakakapasok sa lugar. Pag alas kwatro ng madaling araw nang ideklarang under control ang sunog na sa ngayon ay inaalam pa ang pinagmulan.
Mark, sa ngayon ilang residente yung apektado at uh, may uh, pagtaya na ba kung magkano yung halaga sa pinsala ng sunog?
Mm. Sa ngayon, Susan, wala pang assessment sa kung ilang bahay at uh, ilang uh, pamilya ang apektado ng sunog. Pero sa pagpunta natin sa lugar, nakita natin doon, no, yung mga bubong, yung mga uh, bahagi ng uh, bahay na talagang natupok ng apoy at uh, yan yung under investigation pa ng Bureau of Fire Protection ng Valenzuela.
Maraming salamat, Mark Makalalad ng Super Radyo D Z B B.
Binuntutan at pinaligiran ng mga barko ng China ang B R P Teresa Magbanua na nagbabantay sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Sa gitna ng pangahara sa mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas, nagparinig ang Defense Minister ng China tungkol sa isang bansa na sumira daw sa mga kasunduan para sa kapayapaan sa South China Sea. May unang balita si Mav Gonzalez.
Incidents or easily resorted to the use of force.
Isang bansa sa South China Sea ang ilang beses pinatungkulan ng Minister of National Defense ng China sa I I S S Defense Summit sa Singapore.
We have worked with ASEAN countries to implement the declaration
Pero sinabi niyang nang-uudyok at gumagawa umano ito ng mga pekeng kwento na nakakaapekto raw sa katatagan sa rehiyon.
on behaviors of fabricating historic facts, spreading false narratives, attempting to enforce the illegal arbitration award, and confusing right with wrong. A certain country, emboldened by outside powers, have broken bilateral agreements and its own promises, made premeditated provocations, and created false scenario to mislead the public.
Nagtitimpi raw ang China sa ginagawa ng bansang ito.
China has exercised great restraint in the face of such infringements and provocations, but there is a limit to our restraint. We hope this country could see where its true interests lie, return to the right track of dialogue and consultation. China and other regional countries seventy years ago remains highly relevant today.
Giit pa niya, kaya raw ng mga bansa sa Asia-Pacific region na resolbahin ang mga problema natin at handang makipagtulungan ang China.
Is an internal affair of China.
Walang pinangalan ng bansa si Admiral Dong Jun.
The foreign forces should not
Pero mainit ngayon ang hidwaan ng China at Pilipinas sa mga teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi kinikilala ng China ang twenty sixteen arbitral ruling na nagpapawalang bisa sa nine dash line claim ng China sa halos buong South China Sea. Ilang beses nang hinaras ng China ang mga barko ng Pilipinas sa loob ng ating exclusive economic zone. Habang nagaganap ang Defense Summit, patuloy naman ang pagdami ng Chinese vessels sa Sabina o Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Sa monitoring ng Sea Light, may isang China Coast Guard at dalawang Chinese Maritime Militia vessel na pumapaikot sa B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Sa mga nagdaang araw, mas lumapit pa raw ang Chinese vessels.
They seem to be, you know, interested in what it's doing there and in trying to intimidate it. Sabina Shoal is really the closest shoal to Palawan. So, you know, for China to kind of take, take an opportunity to try to, uh, to, to lay ownership to it, it would is a is an alarming.
Ang B R P Teresa Magbanua ay ipinadala ng P C G para magmatsyag sa sinasabing paggawa na naman ng China ng artificial island sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagsira sa mga bahura o coral reef. Para kay Sea Light Director Ray Powell, magandang hakbang na madestino roon ng barko lalo't dumarami ang mga barko ng China sa Sabina Shoal.
Recently, uh, the, the Philippines was investigating Sabina Shoal and believes that it has found some coral that has, appears to have been dumped there as perhaps a, a prelude to uh, some early island building kind of activity. I don't know if that's true, uh, but whatever it is that they're up to, I, they clearly don't like the idea that Teresa Magbanua is there watching them.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Naglabas ang Chinese state media ng isang video na kuha sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. At batay sa video, dalawang tauhan ng B R P Sierra Madre ang nakitang may hawak na armas. Ayon sa China, itinutok daw yan sa mga taga-China Coast Guard. Kuha yan ng uh, C C G noong May nineteen nang tumanggap ng airdrop na supply ang mga nasa B R P Sierra Madre. Sinusubukan pa rin kunin ng G M A Integrated News ang pahayag ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines kaugnay ng video.
May paalala sa mga Pilipino sa Israel ang Embahada ng Pilipinas tungkol sa pagtanggap ng trabaho mula sa mga hindi otorisadong recruiter. Maging mapanuri daw sa mga nanghihikayat na magtrabaho sa Amerika, Canada, Australia, Europe at iba pang destinasyon. Dapat ay aprobado ng Department of Migrant Workers ang recruiter, recruitment agency at employment contract bago sila mag-hire ng mga Pilipinong manggagawa. Kung makakatanggap ng alok na trabaho, maging mapanuri at ipagbigay, ipagbigay alam agad sa embahada para maimbestigahan.
Nagrereklamo ang ilang commuter na nahihirapan daw silang sumakay lalo na kapag rush hour. Tanong ng ilang commuter group saan nakuha ng Department of Transportation ang ulat nila na sapat na mga pampublikong sasakyan sa Metro Manila. May unang balita si Darlene Cay.
Halos araw-araw may pila ng mga pasahero sa iba't ibang sakayan sa Metro Manila, lalo tuwing rush hour. Kwento nga ng ilang commuter, inaabot sila ng isang oras kahihintay ng masasakyan.
Mas mahirap ngayon kaysa gaya dati. Mas maganda man madagdagan para mas mabilis yung pag ano, sakay ng mga pasahero.
Pansin din daw ng jeepney driver na si R D Boy na mas naiipon ang mga pasahero sa ibang ruta. May ibang tsuper daw kasing hindi na pumapasada dahil ayaw magpa-consolidate.
Nahirapan po sa ano, pag rush hour. Pag rush hour po, maraming pasahero dito, nag, nag-aantay ng ano, kasi konti lang yung mga ano na bumabiyahe.
Pero sabi ng Department of Transportation, sapat naman daw ang public utility vehicles.
Ang report ng L T F R B sa amin, you know, is that uh, there's uh, enough uh, vehicles that are operating now, uh, not only in Metro Manila but also uh, in the other uh, cities. Yung mga nag-consolidate uh, is offering uh, the required uh, seats that uh, we need for uh, the for the passengers, no, uh, here in Metro Manila.
Nasa walumpu porsyento raw ng mga P U V sa buong bansa ang nag-consolidate o iyong mga bumuo o sumali sa mga transport cooperatives at corporations bago ang April thirty. Sapat daw ito para sa commuters. Sabi ni D O T R Secretary Bautista, sobra-sobra pa nga raw ang mga jeep sa ibang lugar.
Merong mga ruta na kailangan nga nating uh, siguro bawasan pa yung ibang mga uh, mga vehicles dahil uh, napakarami, no?
Nagbabalangkas na raw sila ng local public transport route plan para makita nila ang kinakailangang bilang ng mga P U V kada ruta katuwang ang mga L G U. Pumalag ang mga commuter group na Alt Mobility at Transport Group na Manibela. Ano raw ang basehan ng D O T R?
Uh, bago pa mag-pandemic at uh, at bago pa yung consolidation deadline, kulang na yung supply uh, ng public transportation. Kita-kita naman natin kahit saan tayo magpunta sa Metro Manila na walang masakyan.
Napakamanhid po ng ating uh, D O T R at ng L T F R B kung hindi nila nakikita yung paghihirap ng mga mahal nating mananakay na, na araw-araw nakikipagpuno, uh, kalbaryo ang inaabot dito sa ating mga, mga lansangan na hirap na hirap sumakay.
Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
May bagong core memory si Shining Inheritance star Kyline Alcantara. Sa kanyang Instagram post, isinare ni Kyline ang ilang moments sa pag-attend niya sa Korea Health and Wellness Festival sa Seoul. Ginawaran siya roon ng plaque of recognition bilang Filipino Honorary Ambassador of South Korea. Sa caption, sinabi niyang forever core memory ang nasabing pagkilala. Ibinahagi niya rin ang kanyang performance at interview sa event. Mapapanood si Kyline sa upcoming adaptation ng hit K-drama na Shining Inheritance. Samantalang loud and proud ang naging pagdiriwang ng Pride Night twenty twenty-four sa Pasig. Dinagsa ito ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus community. Enjoy sila sa kwela at may halong kurot sa pusong performances ng drag queens at stand-up comedians. Dumalo rin sa event ang ilang Pinay beauty queens. Present si Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo, Miss Supranational Philippines twenty twenty-four Tara Valencia, pati na rin si Miss Universe twenty fifteen Pia, Pia Wurtzbach. Ang masaya at makulay na pagdiriwang ng Pride Month ay nakasentro sa pagbibigay ng awareness on gender rights at equality.
Patuloy po mga hakbang ng Marikina L G U kontra baha. Ngayong tag-ulan na. Kabilang dyan ang paglilinis ng mga tinatawag nilang Estero Rangers. Yan ang unang balita live ni E J Gomez. E J!
Igan, nitong nagdaang linggo, maraming lugar na nga sa Metro Manila ang nakaranas ng malakas na pag-uulan at pagbaha. Para maagapan yan, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan, puspusan ang paglilinis na ginagawa ng mga L G U sa mga kanal at estero. Gaya na lang dito sa Barangay Concepcion dos sa lungsod ng Marikina. Alas singko pa lang ng madaling araw, nagtipon-tipon na ang mga Estero Ranger para mano-manong linisin ang Balanti Creek sa Concepcion dos sa Marikina. Ito ang karaniwang itsura ng estero sa tuwing panahon ng tag-ulan. May mga trash trap para madaling masala ang mga basura. Ayon sa lokal na pamahalaan, aabot sa dalawandaang sako ng mga basura ang nahahakot ng mga Estero Ranger kada araw.
Kada clean up namin ay marami kami nakukuhang mga styro, bottles na bote, mga sanga, diaper, sari-sari ang mga basura na nakukuha namin dito. Minsan, uh, may nakuha kami sako na basura galing sa mga bahay dito, mga nakatira dito.
Hindi raw biro ang buhay ng Estero Ranger.
Although na nakaano po sila safety gear, hindi po biro ang uh, paglilinis po ng Estero Ranger kasi po tingnan nyo naman po yung katubigan natin na ano po siya, uh, contaminated po siya.
Minsan lumulusong kami, malalim, hanggang dibdib ang tubig. Pero sige, tuloy pa rin kami para lang malinis ang aming mga, mga trash trap, lalong-lalo na mga creek. Kapag hindi namin nalinis to, babaha ang Marikina.
Bukod sa estero cleanup, may ibang mekanismo rin daw ang Concepcion dos para maibsan ang pagbaha sa kanilang lugar ngayong tag-ulan.
Nagki-clean up po dito sa malapit sa creek. Along creek po, nagki-clean up po. Yung putol ng sanga na nakaganon sa estero, tapos po yung paghakot po ng basura. Kasi hindi maiwasan na may tambak ng basura po. Yung sa pumping station naman po namin doon sa ano sa Olive po, doon po nakastay naman po doon yung mga B E M O para maglinis.
Apela naman ng mga Estero Ranger at tauhan ng D E N R sa publiko, iwasan ang pagtatapon ng basura sa mga kanal at estero upang maiwasan ang mas malaking problema sa pagbaha.
Kung hindi po tayo makikiisa, ano po, uh, sa atin po ang balik ng mga basurang ito. So kailangan din po natin ng mga disiplina sa bawat isa at makipagtulungan po sa programa po ng D E N R.
Igan, patuloy din daw ang ginagawang dredging sa Marikina River para mapataas ang water capacity at maibsan ang pag-apaw ng tubig tuwing may bagyo at malakas ang ulan. Nakahanda na rin daw ang rescue equipment ng Disaster Risk Reduction and Management Team ng lungsod kung sakaling may pag-uulan at pagbaha. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Sinampahan ng reklamong graft si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ng Department of the Interior and Local Government. Ayon kay D I L G Undersecretary Juan Victor Llamas, ang reklamo ay bunso ng pagbibigay ni Guo ng business permit sa Hongsheng Gaming Technology kahit kulang ang requirements at expired na ang lisensya mula sa PAGCOR. February twenty twenty-three nang i-raid ang Hongsheng Compound. Itong Marso, ni-raid ang parehong complex na Zunyuan Technology Incorporated na ang gumagamit. Doon natuklasan ang maraming gamit para umano sa iba't ibang scam. Pati rin ang mga mamahaling sasakyan, swimming pool at mga tunnel.
Sa investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C, si Guo ang nag-apply para sa Letter of No Objection para sa license to operate ng Hongsheng noong twenty twenty. Base rin sa mga dokumento na nakuha ni Senadora Risa Hontiveros sa S E C, Isa si Guo sa mga incorporator ng Baofu Land Development Incorporated, ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng niraid na Pogo. Sinisikap pang kunin ng G M A Integrated News ang bagong pahayag ni Mayor Guo. Dati na niyang itinangging may kinalaman siya sa operasyon ng Pogo Hub. Dati rin inamin ni Guo na dati siyang incorporator ng Baofu at nag-divest na raw siya dito bago tumakbong mayor noong twenty twenty-two.
Sa eksklusibong panayam naman ng Super Radyo D Z B B, pinatotohanan ng dating consultant ni Mayor Guo ang ilang pahayag ng alkalde. Ayon kay Nancy Gamo, mula twenty twelve pa sila magkakilala ni Mayor Guo at tumulong siya sa paglalakad ng mga importanteng dokumento ng ilang ari-arian ni Guo. Sabi ni Gamo, totoong lumaki si Guo sa isang farm. Hindi rin daw si Lin Wenyi ang biological mother ni Guo na isa sa mga pinalulutang sa investigasyon ng Senado. Si Lin Wenyi ay partner daw ng ama ni Guo. Handa raw si Gamo na humarap sa pagdinig ng Senado para sabihin ang mga alam niya tungkol kay Guo.
Hindi po siya ang totoong nanay ni uh, Mayora Alice. Partner lang po siya ng tatay niya, kasama nila sa sa mga biyahe nila kung saan saan. Pero hindi po siya nanay ni Alice.
Totoo ho bang lumaki sa farm si Mayor?
Ay, opo. Uh, may isang uh, building doon, building or isang maliit na bahay na doon siya mismo nakatira. Kilala ko ang ano pagkatao ni Mayor. I, patulungin yan, hindi yan ano, hindi yan plinanta lang na para mag-spy.
Iba-ibang opinyon ng ilang nagtitinda at mamimili sa Maynila kaugnay sa toll rebate sa mga truck na naghahatid po ng agriculture products. Kaya unang balita live si Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Manny!
Yes, uh, Igan, magkakaiba nga ang paniniwala ng mga nagtitinda at mga mamimili dito sa Paco, Maynila sa epekto ng ipinatupad na exemption sa toll increase at ibibigay na rebate sa mga truck na naghahatid ng produktong pang-agrikultura. Ang ilan, kumpiyansa na makatutulong ito para mabawasan ang presyo ng bilihin dahil sa matitipid ng mga naghahatid ng produkto. Ang iba naman, binigyan diin na nakadepende ito sa kung ipapasa nga ba talaga ng mga trucker ang matitipid nila para mabawasan ang presyo ng bilihin at kung magkano naman ang mababawas kung retail o kada kilo o peraso na ang bentahan. Igan?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B.